Ang daming huli ngayon. Oh, yan pa oh. Dinagsa ng mga tao oh. Oh, oh, grabe. Oh, napakadami ang huli ngayon oh. Oh, grabe. Puti ba ano yan, idol? Ano yan? Patingin ang huli mo. Ay, grabe. Taghian.
Noy. Noy, saan ko ko ba?
Oo, oo, oh. Oh, oh, oh. Hindi na kali siya ugan. Ano? <laughs> Kale, kasaog kale. Payawor. Oh, tay, payawor. Nakmaho na sa kalisag. Hop. Ay, paro, oh. Grabe, oh. Dito yan ang nagbadaw. Oh. Grabe. Ito, oh. Pambinta na to, oh. Oh. Grabe. Ang, ang dami. Oh.
Kaya ko na boy, Noy.
Grabe yung mga kuwan. Ay, ang mga bata, oh. Salok niyo yan, sula, salok.
Ano pang suya eh?
Grabe, bata pa lang eh, masipag na eh. Grabe. Oh, dinagsa ng mga taga-ibang lugar. Oh. Oh, may dumayo pa ng taga-Banton. Bibili ng isda. Oh. Grabe.
Asan din? Asan hindi ka nanonood sa Ela?
Oh, may butete pa eh. Uy, grabe naman ah. Bata nga rin. Yung boy nga ata ako tatlo. Oh! Grabe, ang dami oh. Ay, may, may ipapakilo si Budus oh. Nasa five kilo siguro late by Budus.
Ano kilo yang hala?
Oh, tawing, bigyan na ng pampain yung pupunta ng dagat at hindi pa mainit. Ay, grabe, ang dami pala dito oh.
Yawa to.
Grabe.
Kaya aking katupar na akong
Oh, yung kukuha ng pampaon, pila na. At para makapalaot na kayo.
Para makapalaod na.
Oo, at sayang ang oras. Bigyan nyo na. Oh.
Maawa na kayo.
Ay, may nakita pang sangis na, oh. <laughs> Oh. Baka may mga natira-tira pa sa sako. Ay, wala na eh. Grabe naman. Ilap na ilap eh. Oh, Bansuya! Dito na!
Kami lang kayo plywood be. Gatsulupin mo itong bakante.
ba.
Ano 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 ibutangan?
Angelo!
Yawar pati ka lang.
Galit na si Morgs. Grabe. <laughs>
Wow!
Pare, pare, pare.
Ah, dala mo doon.